Hello, Chingus in Faith! For today's video, bisitahin naman natin ang parokya ng Inmaculada Concepcion Pequeña sa Pilgrim City of Naga. At super tagal na nga ng video ito, ngayon lang natin mapopost. And pinuntahan rin pala natin yung koronadang imahe ng La Purisima at inakyat natin ito. Pero merong mga nagsasabi na bawal daw umakyat doon. Meron naman nagsasabing pwede. Kaso nga lang yung sitwasyon doon sa likod kung saan ka aakyat para makahalik ka doon sa imahe ng Coronada is hindi pa siya maayos ng mga panahon. Eh ngayon naman, iba na din naman yung parish priest na naka-assign doon sa parokya ngayon. Sana naging maayos na yung sitwasyon doon sa may likuran at sana maging accessible ito sa mga deboto, lalo na sa mga pilgrims na mula pa sa iba't ibang mga lugar na gusto rin namang ma-venerate yung original image. Sana sa mga darating na araw, malaman talaga natin yung kwento sa likod ng koronadang imahe ng La Purisima Concepcion Pequeña. Ito po ang inyong hermano hanggang sa muli, Chingus in Faith. Maraming salamat.